Hello guys, magandang umaga. Dito na naman tayo sa tabing dagat. Yan po. Yan po ang view ng tabing dagat. Dito tayo, nagpapainit tayo. Ang ganda ng view. Kita mo pala sa mga bundok, ang ganda tingnan. At saka kalmada po. Ang ganda ng dagat. May mga naglaot kaso lang lawak. Mga alas 9 pa makakarating. Yan po ang view natin. Magandang dagat, kalmada. Maganda yung panahon. Yan. Yan si Haring Araw. Oh. Si Haring Araw. Yan. Ganda pang dagat yan, kalma. Yan na naman yung mga bahura. Araw-araw na yan. Ganyan. Lumalabas. Pag tuwing umaga. Pag gabi, pag hapon naman, wala, di mo na makikita yan. Yan, ang ganda ng view. Masarap maligo, kalma yung tubig. Ang sarap mamangka. Yan po. Ganda po. Gandang magandang tubig. Maraming pangulo yung naglaot. Sana may huli para may ulam na naman tayo. Hello po. Magandang umaga. Tayo, painit tayo ngayon araw. Para mainitan na naman tayo. Vitamin C. Ang ganda ng mga bundok. Yung dulo, yan, papuntang Bulalacao. Yan, papuntang Bulalacao yan.